Good afternoon, everyone. Kasama natin ngayon si Quel ng wag na natin banggitin. Ngayon, bibigyan natin ng gantimpalang ube kapag masagot niya po ang aking pahula ngayong araw para lang sa kanya. Quel, hulaan mo ako kung ilang taon na ako.
Mm.
Kapag mahulaan mo yung totoo, may gantimpala ka.
Totoo talaga? As in, totoo, totoo?
Oo, totoo talaga. Ilang taon na ako? Bilisan mo, bilis lang maghula eh.
Mm, forty-three.
Hmm? forty-three? Oy, wait lang.
Mm, ah,
Final answer mo yan?
mm, oo.
forty-three lang? Sige, bigyan pa kita ng another chance.
Ah,
Huwag kang maingay.
ano ba yun?
Oh, sige na, another chance. Mm. <laughs> Huwag kang maingay kasi bigyan natin ng ano ito, si Quel.
<laughs> Mm,
Kahapon kasi ano eh, na-late siya. Siyempre, pinangakuhan natin. Kaya ngayon, oh, di ba?
um, ano pa? Up pa?
Ay, hindi ko pwedeng sabihin.
Ay, hindi pa.
Siyempre, ano.
Okay.
Oh, tignan mo itsura ko.
Um,
Mukhang forty-three ba ako?
di ba babaan ko?
<laughs> Bahala ka dyan.
<laughs>
O, sige na. O, isang beses lang.
Ah, isang beses na lang.
O. O, siyempre, isa na. Mali yun. So, another. Hmm.
Mm,
Bilisan mo, hula ka lang. Tagal na, oh. Naka two minutes na itong ano natin. Longer video na ito. Sabi ko kanina, reels lang eh.
thirty-nine.
<laughs> thirty-nine? Oh, para wala kang masabi sa akin, nakuripot ako, bigyan pa kita ng another chance. Tatlong chance mo na yan, ha?
Kuribo.
Mm.
Higher kasi.
Oh.
Ay, higher.
Dali, bilisan mo. One, fifty.
fifty.
Yun na yung pinaka-last chance mo. Oh. Kapag hindi ka makahula, dito ka tumingin. <laughs> Huwag ka dyan. <laughs> Sige na, ano?
Um,
Pinaka-last, ano? Ano talaga?
pinakang last.
Sige na, sabihin mo na, Quel. Parang awa mo na. <laughs>
<laughs> forty?
Yung totoo, forty ang ano mo. Pinaka-last na, kasi kanina sabi mo forty-three, thirty-nine. Ano yung pinaka-last mo?
Mm, fifty.
Dali.
fifty na last.
fifty, okay. Nang dahil dyan, ikaw ay, I'm very sorry.
Mali.
Ang iyong lingkod ay forty-nine years old.
forty-nine.
Thank you.